Ako mo makipagbulag sa mga babayi. So mahimo na lang na sila paraan para ang babae na mubulag sa ilaha. Tinuod na. <laughs> No, para ang dahilan kining dili kayo sakit sa inyo ha. Kay kamo na may ni bitaw, kamo na may ni buhi, kamo na may ni biya. Oh, bisan pag ituklod ninyo ang tanan kasalanan sa mga lalaki, okay na lang na at least kamo na mismo ang nibiya, no? Kamo na mismo ang ni-surrender. So dili kayo bugat sa part sa lalaki nga konsensya bitaw. Kay kana bitaw di na ko nimo kay ngano ang lalaki ba nanguyab unya siya pa jud baga kay nawong nga may makipagbulag. Siya may ang lalaki may nanguyab, so dapat dili gyud na siya mo makipagbulag, no? Dapat ang babae gyud makipagbulag. <laughs> Pero kanang puno na gani pud ang lalaki, bahala ka di oy, bulag ta oy, gatay. Unsaon man taning naatay uyab niya ingon ani man sad. Bitaw ang dahilan, no, kanang nganong mag-cheat man gyud kato imong boyfriend na lang ato pagstoryahan, dili na lang nato idamay ning uban. <laughs> Ala ra Jane. O nganong na naggipangutana unta to nimo imong boyfriend unta, no? Nganong nag-cheat man gyud siya? Ex na ba to nimo or boyfriend pa rin gihapon nimo karon? Kay lahi pud, lisod pud kaayo og atuan na siyang daot-daoton og maayo nya uyab pa dai nimo, no? Pait kayo pod. <laughs> Malipay ka na nga ato nang dabu-dabuhan diri, ato nang bigwas-bigwasan diri, sikmuraan nato na diri nya human uyab day na gihapon nimo na madaot ani. Imong uyab ray maulawan, no? Ikaw ra gihapon masakitan. Pero kung bulag na mo ani, sige po. Eh ato na lang assume nga bulag na mo ani. Ang ex nganong nagchito si mo kay siguro tungod kay wa na ganahi si mo ha. Wa na lami si mo ha. Klaro-klaro lang ta pagkasulti, sakit man ang word pero dawat-dawat na lang nato ta oy. Mao gyud nay tinuod. Mag-cheat ba day na og giganahan pa na nimo? Mag-cheat ba day na gilamian pa na nimo? Wa na gyud na ganahi, wa na gyud na lami, klaro pagkasulti. <laughs> Sakitan nimo kastorya, Papadong. Ay tinuod man na, mas maayo nang masakitan ta sa katotohanan kaysa masakitan ta sa kasinungalingan, di ba? <laughs> Big word kay ito. Mas maayong masakitan sa katotohanan kaysa masakitan ta sa kasinungalingan. Ah? Ikaduha, nganong nag-cheat na imuhang ex, siguro mogamit lang tag word nga siguro kay dili man kami siya, no? Siguro na pangagpas na lang ni amoa. Siguro nakakita og mas gwapa sa imuha nya, mas igat pa jud sa imuha. <laughs> Sorry sa word, pero mao gyud siguro pud na tinuod. Nganong mag-cheat man gyud kay naagi daghan mga babae po nga kuan kabalong naay uyab ng laki or bayi. Dili lang pud mga babae man sad, both side man sad. O kabalong nanay sila yung mga boyfriend or nanay ka relasyon pero mukuhan lang gihapon, makipagrelasyon lang gihapon. O I don't care kung naa na siya uyab, basta kami uyab pod mi. <laughs> <laughs> Ana gitaw yung nana, dili po nato na sila mapugngan. Dili po ta kapugong anak nila, no? Kay naa po na sila sarili nilang desisyon sa ilang kinabuhi, naa po na sila sarili nilang feelings. Kay og dili pa na kining bawal pa na siya, bawal unta na, pero sa batas ng pagmamahal wala ginay bawal. <laughs> Kung naa palay batas ingon ana nga bawal higugmaon ng nanay gihigugma o di magantos-antos na migkawat-kawat ani. <laughs> Daghan kay mga wat-kawat ani ato kahaguno yan. <laughs> Ay lago. Ay katulo, no? Naaman ko'y gisulat gyud dinhi nga reason, no. Pangagpas ra ni ha. Wala, dili ta ka sure, no. Lagi kay ingon ko ninyo nga dili man kami imuhang ex. So mangagpas na lang pud mi. Okay, so unang-una, wala na siya ganahi nimo, wala na siya lamiin nimo. Ikaduha, kanang nakakita og mas gwapa nimo, mas igat nimo. <laughs> Ikatulo, kanang dili gyud siguro 100% nga love kaniya. Mao na lang gyud na, dili gyud ka 100% kay 100% pa nga love ka na niya, dili na siya mang-cheat. Kung malipayon pa na siya kanang sa imuha, kung ganahan pa na sa imuha, dili na siya mang-cheat. Ihatag naman ako tanan, Papa Dong, pero nganong dili pa man gid siya kontento, awa gyud tay mahimo. No, bisan pag magluhod-luhod ta, bisan pag magpakamatay lagi ta. Kung ang tawong dili na ganahan sa tuwa, kung ang tawong dili na, kung wala na hinahigugma sa tuwa, wa gyud tay mahimo ana. Wa na gyud na nahigugma. Musugot ba dai ka higugmao lang ka tungod kay nahadlok lang siya nga magpakamatay ka or naluoy lang siya kay tungod kay masakitan kag maayo, maghilak-hilak ka diha. Malipay ka na. Ganahan ka. <laughs> Okay na lang na, Papa Dong, basta ang mahalaga kami ra gihapon butang eh. <laughs> Dihara. <laughs> Diha rang laay. <laughs> Bitaw oy, ang next nato is wala gyud na siya respeto sa imuha. Ibig sabihin, kung wala respeto, wala lang po na siguro na nagkagusto sa imuha pero na in love gamay. Pero ang tinuod, wa gyud na siya respeto sa imuha. Siguro babaero lang gyud. Mao gyud na real nga kuan, babaero lang gyud to siya. Dili marunong makontento sa isa kay daghan gyud. Siguro wala pa pud niya nakita sa imuha ang tinuod nga gipangita niya sa usa ka babayi. Ako pa nimo sa to Lara Jane ba to yung pangalan? Si Lara Jane, oh. Dawat-dawat na lang. Ana ra gyud na. Sakit man jud sa ako nang gibalik-balik bitaw, no, kanang mas sakit man, pero at least makita nimo ang kalayaan, Makita nimo ang kanang peace of mind. Mao gyud nay mahalaga kanang maging malaya tapos peaceful ang imong ginaisip, wala kay problema, wala kay stress. The next nga naa na pud kay maila-ila, so ready na pud imong heart para ma-in love ulit. So at least wala na bigat nga imong ginapasan sa imong heart, wala na nararamdaman nga pighati, wala na naramdaman nga kalagot. So wala na naramdaman nga kanang gusto nimo mobalos kay at peace na ka, kanang nakapatawad na ka. Nindot ra ba kay ning magmahal ta ulit bitaw kanang wala na gyud tay baggage, so kanang wala na gyud tay sa tong ex, wala na tagahandom, nga wala na pud kanang mas nindot pud gyud ning hinuon, Papa Dong, kining magbulag ta nga sa maayong kabubuton.
Ang damdamin mo.
Aw, ana na lang, Lara Jane eh, bulagi na lang gyud og tarong. Kung ex naman gay nimo, ayaw na eh, pasagdain na eh. Dili na siya deserve sa imong love kay ngano siya cheater man na siya. Pangitag lalaki or makakita ra gyud kag lalaki nga kanang para gyud sa imuha. No? Dili pa siya siguro. Niabot lang na siya sa imuhang life para turuan lang ka, no? Nga dili basta-basta ma-in love, no? Nga dili wag basta-bastang magtiwala at ma-in love sa isang tao. Sakit man gyud na, pero kung maka-move on ra lagi ka na eh. Og dili man gyud ka maka-move on lagi, aduklon jud ti ka ba? <laughs> Butangi kay bata pa man ka, I think bata pa man ka, nakita man ako yung picture, bata pa man ka. So marami pang chance nga makakita ka og kanang lalaki. Basig mga ikapulo pa nimong pangita. <laughs> Basig moabot pa kag ikapulo nga uyab, busa nimo makita matagpuan ang imuhang true love or imuhang meant to be. Na may isa nakaagi si Moron, siyam pa na. <laughs> So pasakitan pa kag walo. <laughs> So plus isa, siyam. So ikapulo mao to imuhang true love. <laughs> Grabe po ka, Papa Dong ay kanang dugay mo ka. At least eh, nakatilaw pa ka. No, naka-experience pa ka og iba't ibang uri ng pagmamahal. Iba't ibang uri ng paghahandle, di ba?